Kuya, dito na lang. Ayan, dito tayo. Ito yung pharmacy na pinagbilan ko. Ayan, shout out guys. Mapagpalang araw po. Sell drugs. Tingnan natin ngayon yung ano, yung pharmacy na nagtinda ng gamot. Kuya, wait lang. Wait lang po. Yan, shout out. Wait lang, dito lang tayo. Yan. Excuse me. Ah, yung po naka-duty kanina? Yung na-duty kanina? Ay, kasi yung pinatimpla kong gamot, hanggang ngayon, ang tagal kong tinaktak at inikot-ikot, hindi naman talaga tumutulo. Sana sinabi niya kung di niya, ano, magtimpla ng gamot. Kasi sayang yung oras ang pamasahe namin eh. Dapat hindi ganun eh. May sakit yung bata, kaya kailangan makainom na ng gamot.
Sabi, hindi pa nakainom ngayon.
Hindi pa.
Ayaw Bumaba?
paano? Ay, paano? Di ba, eh, hindi naman lang ako, ngayon lang ako nag-antibiotic eh. Hindi ganun, hindi ganyan ang pagtimpla. Kaya nagtataka.
Stuck sa loob.
Kaya nagtataka ako sa kanya, bakit ano? Bakit kako kokonti ang ano, kako makakaabot pa kako yan ng 10 days. Tinignan-tingnan niya pa. Sabi ko, para kukonti kako yung ano ng tubig niya. Timpla.
Ilagay niyo ba sa ref to? Hindi naman.
Hindi, ano nga lang, babalik lang nga namin, kauwi na. Inano ko pa eh. Sinake-shake ko pa eh. Wala talaga eh. Walang tumutulo eh. Tinanong ko naman siya kung marunong din siyang magtimpla eh. Dapat sinabi niya kung hindi para sa iba ako nag-ano.
Tumutulo eh. Oh. Umuulang doon.
Ewan ko sa kanya, hindi ganyan eh. Ito mo. Kulang siguro yung hinalo niyang tubig. Dapat ano, may ano yan eh. May sukat kasi yan. Kung ayan guys, yan. Ulitin uli nila yung ano, dadagdagan nila yung pantimpla sa gamot. Nakaka, ano eh. Nakakapagod na kaya ako kanina pa. Tapos, paikot-ikot dun sa ospital. Tapos ngayon, pagbili mo ng gamot, ganun pa.
Nag-aaral naman pa sila ng ano, nag-aaral naman sila na pagiging pharmacist. Dapat alam nila yun. Hindi yung ganyan. Na-delay yung pag-inom ng bata. Kailangan kasi, kanina pag-uwi namin, ang suggest ng doktor, prescription, makainom kasi nga, ano na yung ihi niya ba? Mamula-mula na na may dugo. Kaya kailangan makainom siya ng ano, ng gamot.
Wala pala ibang brand. At isa lang pala ito. Wala pa, umalis na mamaya mo. Pambo kami.
Eh, paano kung ano eh, nag-iintay ko yung ano doon? Hindi ba pwede ibalik yung ano, eh, eto yung ano ko, mayroon po akong ano.
Oh, di ko naman pwede palitan niya kasi tinimpla niya yan eh. Hindi ko alam ang
Ayun na nga eh, kailan pa ho ba siya babalik? Eh, kailangan
Kaya pa, ano ko oras pa, alas 3, alas 4.
ho ng bata yung gamot eh.
Nasa bangko.
Eh, dadagdagan nyo lang naman ho ng ano yan, ng timpla ng tubig.
Kaya nga, hindi ko nga alam kung ilan ang nilagay niya dyan. Baka,
Eh, pag ganyan ang ganyan ang ano, ay naku. Ayan, mag-iintay pa daw ako doon sa ano, sa tao, ano ba yan, ang bata, may sakit. Ay, kung ano, ibabalik ko na lang ho yung ano, bibili na lang ako sa iba.
hindi ko pwede mainam pera niya. Iba, sa kanya pera yan. Iba ibenta ko mamaya. Baka bilang niya yan.
Anong oras na ho? 3:21 na ho. Ayan, shout out guys. Yan ang ano, yan ang dito sa pharmacy ng Cell Drugs. Dapat ang mga pharmacist, talagang accredited na ano yan na nag-graduate. Kasi pag ganito ng ganito yung ano niya, trabaho niya na masaya lang kasi yung gamot niya, antibiotic yan eh. Wala ho ba kayong phone number niya para ho maano?
May kahit natawagan ko yun kasi nakapila siya doon sa bangko. Babago ko siya. Mamaya pa yun, matawag ko alam ko.
Ay, hindi ho pwede ng ganun. Baka may sakit yung bata naghihintay sa akin dun eh.
Oo nga, alam ko yan.
Pag hindi ho na, ano yun, dapat palitan na lang ito. Kung hindi, okay, dagdagan nyo na lang, i-ano nyo na lang ho.
Hindi ko alam kung bakit nga nagkaganyan, eh, kung ilan nilagay niyang tubig. Masyado nga ako.
I-ano nyo na lang ho kaya, pakonti-konti kung anong tubig na inihahalo ninyo para lang ho
Hindi, paano natin dadagdagan ng tubig niyan? Kung ilan lang ang nilagay niya, ilan lang yun. Dadagdagan ko yan, lalaglag yan.
Kasi ang inilagay niyang tubig, talagang wala ako sa sukat. Kasi may sukat ho yan ay.
O, ilan ba yung nilagay niya? Alam mo ba?
Ay, hindi yung, yun nga ho ang hindi ko alam eh. Dapat nga, inano niya yan eh.
Pareho natin hindi alam nilagay niya.
Kasi tinanong ko naman siya kung marunong siya para sa gano'n, sa iba ako bumili. Hindi yung ganyan na. Tapos, yung sistema, ko siya kailan siya. Sino po ba yung may-ari para na,
Nasa Isabela ko yan.
ha?
<laughs> Nasa Isabela.
Eh, hindi ho, eh, kailangan tayo eh. Kailangan ma-ayos natin to. Hindi yung,
Ayaw ko na makasama ito.
ito guys yung sale drugs dito sa Mariveles. Sa bayan ng Mariveles. Wala namang problema yung ano, yung may-ari. Ang problema yung niya na hindi tayo sa pagtimpla ng ano ng na binili. Ngayon mag-iintay pa ako ngayon eh, may sakit yung naghihintay mag-isa, wala lang alam bantay sa bahay. Ay hintayin ko pa siya anong oras.
Abutan mo ba? Saka may nag-aantay na eh.
Eh, paki ano yung ano na itong baka para hindi natin maiyan natin, videos natin, kayo din po. Ano, magbigay sa mga kasi natin. Eh, paano ho ito? Ano ganito na?
Kasi pwede desisyon na dahil
O yun ho eh, hintayin ko ay naghihintay rin yung anak ko doon.
Ay, ano gagawin natin? Tapos yung pwede yan po siya.
Hindi ho ba pwede iriba na lang to?
Hindi na kasi
Kahit yung may maliit yung ano, kung may maliit kayo, baka pwedeng ano, babalikan ko na lang.
short yung ano. Walang mali ba? Pare-pareho, ganito lang.
Kung may maliit kayo, ako nang walang problema. Pagbalik, magdadagdag ako dun sa maliit. Bibilhin ko ulit. Basta ayusin lang niya yan.
Wala pong mali, isang klase lang kasi ito.
Hindi ho naayos yan. At anong mangyari sa anak ko, irereklamo ko ito. Kahit yung paraan.
Tayo na lang pa. Gagawin lang.
Hintayin ko pa nga eh. Nag-iintay rin yung bata doon. Ayan guys, ito yung cell drugs. Ayan ang cell drugs. Yan. Yan yung na hindi inayos ang pagtimpla ng ano, ng gamot. Eh ngayon naghihintay ako dito yung bata na bahay. Kaya shout out.